Oh. <laughs> Ready, set, go! <laughs> Magpapalan tayo ng pataasan umihi dito sa pader. Ayan. Yun, papainumin natin mga sila ng tubig. Oh, sino magsali? Oh. Sali.
Oo, pakabalan na. Oo,
Oh, isa, isa. Oh, dalawa.
Halika mo.
Oh. Oh. Oh, para may lakas na umihi. Oh, ayan. Oh, isa pa. Oh, dalawa. Oh, mga kabon. Oh, Zoe, danom. Oh, Zoe.
Gung, talaga, Gung.
Yan, stay dyan. Inumin lang sila ng tubig. Ready na natin. <laughs> Yung mga kabon, umpisa na natin. Yun. Oh. Ito yung mga contestant. <laughs> Mga Ahas ng Zone 5.
ahas ng Zone 5.
Ano yung page nyo? Ano yung page nyo?
BSG Official.
Ano?
BSG Official.
BSG Official. Yan, sige, plug natin.
Batak maahas.
<laughs> Yun, mga kabon. Oh, likod. Oh. <laughs> Ready, set, go. <laughs> Iyan, lagay nyo dyan sa ano, sa may pader.
Pader ka, no?
<laughs>
Isa ano pa, sumali.
JD, yeah.
Yun na yung mga kabon, lalagyan natin ng sinyal. Oh, saan yung ihi nito? Kayo to. Oh, isa.
Yung isa wala.
Wala, walang ihi isa. Oh, next. <laughs> Ito, kabon, yung mataas ng ihi, oh. Yan.
Ito,
Tapos yan. Ayun, mga kabon. <laughs> Oh, consolation prize yung mga
Sumali ka lang na pala. Yung mga sumali.
Oh, sumali. Consolation prize.
Di, para, ganun na. Sige, Don. Sige, boss.
Oh, sige. Sige. Nanalo.
Di, Paraga.
<laughs> Yun.
Sawal.
300.
Sige, boss.
<laughs> Yun, thank you sa sponsor natin, mga kabon. Yun, yun.
Boss, sige, boss.
<laughs>
Shout out sa mga
Shout out nyo yung page nyo.
Shout out kay Marvin Estrella.
<laughs>
Bagi naman eh. Bagi naman eh.
Yo, <laughs> mga KAfun, that's the buzzer. I'm out. Ingat, keep safe. Bye-bye.